Ma'am, wala pong ano ron, drop off. Saka hindi daw po kilala yung tao ron.
Ano kaya yun? Eh, nagpa-send na ng GCash yung kausap ko eh.
Balik nyo na lang po yung inabono ko, saka yung balikan ko rito, ma'am.
Ito lang talaga maibibigay ko sa'yo. Kasi, ano eh, naibigay ko na dun sa reseller ko yung ano niya, yung iba niyan eh.
So, ma'am, hindi naman po pwede yun. Lugi naman po ako kasi ang layo ng drop off na yun, tapos bumalik pa ulit ako rito. Kasi bibigyan niyo lang sa akin sa abono ko isang libo. Lugi naman po ako nun.
Mas din ako ng pera kasi, kumbaga, siya, siya kumuha sa akin ng item. Reseller ko lang din siya. Nag-ano siya ng commission para kumita siya. Hindi ko naman alam na ganun din mangyayari.
Hindi ma'am, kasi yung inabono ko, two one. Eh, babalik niyo sa akin isang libo. Hindi na nga po ako binayaran sa balikan ko eh. Luging-lugi po ako dyan, tapos isang libo lang ibabalik niyo sa inabono ko.
Hindi ko din masasagot yun kasi parehas tayong mawawalan dun. Ibig ko sabihin, ibig ko sabihin, maglalabas din ako ulit ng one one eh, hindi din naman, hindi din naman nabenta tong item ko.
Tayo tayo dyan, ma'am eh. Tayo tayo dyan eh, nag-abono ako tapos isang libo lang babalik. Luging-lugi ako dyan, ma'am. Wala na nga bayad yung ano ko eh. Gasolina pa ako.
O mahahanap.
Di ba, di ba tayo pwede pumunta ng barangay na lang, ma'am, para ano, maayos ng maayos to. Kasi lugi ako dyan, isang libo lang ibabalik niyo sa akin eh.
Pwede yun, pupunta tayo ng barangay, pero ang pagsisettle natin, pag nakausap ko na yung reseller ko, pagtulungan na lang siguro natin para maano natin yung yung reseller ko para din makausap natin siya. Pagtulungan na lang natin kung paano natin siya ma makokontak. Kasi hindi naman pwede yung basta maglalabas din ako eh.
Hindi nga, hindi nyo nga po makakausap kasi nga po, wala nga puro, di nga raw po kilala yung tao ron eh.
Maano naman siguro natin yun doon sa contact.
Wala, kahit po kayo po tumawag.
Tulungan natin.
Kahit kayo po tumawag, wala po talaga. Nakakailang tawag na po ako, ma'am, wala po talaga.
Malaking pera din mawawala sa akin. Biruin mo, one one. Parehas lang naman tayo biktima dito.
Ma'am, hindi ako biktima. Ay, ako yung biktima, pero kayo hindi. Shop lang naman kayo. Ako, rider ako eh. Luging-lugi ako.
Biktima din ako kasi nagbigay ako sa kanya ng ano eh, ng one one eh.
Hindi ako papayag sa ganyan, ma'am eh. Parang ano eh. Luging-lugi. Isang libo binalik sa akin, tuwan yung inabono ko.
Bali, lugi tayo pareho kasi nag, nagpaluwal ka, tapos nag, kumbaga nagpaluwal din ako kasi nagbigay ako sa kanya nung hiningi niya ng GCash. Pinakakomisyon niya. Hindi ko naman alam na ganun talaga mangyayari doon. Kaya sa ngayon, ito lang talaga maibibigay ko sa'yo. Pagka siguro pagka nagkaayos tayo sa barangay, ganun ang magiging settlement din na hihingi ko. Pagka nakausap ko na yung reseller ko, Saka namin ibabalik sa iyo yung one one mo. Pero sa ngayon, ito lang talaga binibigay ko sa'yo.
Hindi nga po pwede, ma'am, kasi nga, two one yung inabono ko, tapos isang libo lang ibabalik mo. Ang gara naman nun.
Hindi naman tayo magagawa doon kasi parehas tayong biktima dito eh. Kumbaga magtulungan na lang tayo kung paano natin mahanap scammer na yon.
Hindi nga po, hindi nga po, po pwede kasi nga po, isang libo yan, ito one po yung inabono ko. Paano po nangyari isang libo na ibabalik niyo sa akin?
Kasi nga sir, naibigay ko na po doon sa, sa reseller yung commission niya.
Hindi nga po pwede isang libo ibabalik niyo sa akin eh. Naintindihan niyo po ba ako? Ito one po yung inabono ko eh.
Naiintindihan ko naman sir, kaya lang sana intindihin niyo din ako na hindi lang kayo yung nawalan. Ako din, nawalan ako.
Ang laki nang nawala sa akin, two one, saka yung gasolina ko, saka yung pagod ko.
Babalik, babalik ko naman sa'yo yun eh. Basta na na-settle natin sa barangay na gano'n ang mangyayari, gano'n ang gagawin natin set up. Mababalik naman sa'yo yun eh.
Ma, yun pala si Kapitan ko?
Oo, sige, tawagin mo.
Kap! May nag-aaway po dito!
Magandang umaga po. Ano po bang may paglingkod natin at kaguluhan na nangyari?
Eh, kasi kami, parehas kami na biktima ng reseller ko eh. Hindi ko naman alam na gano'n mangyayari.
Ano ba sa kasing nangyari?
Hello?
Hello, mama. Ma'am, nakita ko yung page, ano mo, post mo sa Facebook, sa shop. Eh, interesado ako.
Ay. Ah, yes sir. Bakit po sir?
Bale, one thousand one hundred po yun, ma'am.
Opo.
Ano, yung, yung kaibigan ko yung kukuha, gagawin ko sana ng two thousand one hundred kung okay lang. Pero ang gagawin ko, papa-abonohan ko muna sa rider.
So mag, ano, ah, dadagdagan mo yung price ko, oo.
Okay lang ba, ma'am? Oo, mag, parang mag-additional one thousand, oo. Para meron din ako, para magkaroon ako ng komisyon.
Kunin kaya yun, sir?
Ah, kukunin niyo kasi ano, kaibigan ko naman siya galing ibang bansa. Eh, yan talaga yung hinahanap niyang shop. Kaya kukunin niya.
O, sige sir, kayo pong bahala.
Ako na lang ano, mag, ako na lang magbubook, ma'am, para makuha ng rider, maabunuhan sa'yo.
Sige sir, paki-indicate na lang po yung shop namin.
Ah, sige. Ah, sige, sige. Ah, pa-send na lang ah, ng ano ng address talaga ng shop niya para mailagay ko sa booking.
Okay, sige sir. Salamat sir.
Salamat.
Okay.
Hello sir, confirm ko lang yung booking.
Oo, ah, shop yan. Sa shop mismo mo kukunin.
Mag-aabono po ako ng ano, no, two thousand one hundred.
Oo, two thousand one hundred. Ah, additional na lang ako ng one hundred, tol.
Ah, sige po sir.
Ah, shop naman yung kukunan mo.
Okay, sige po sir. Tawagan ko muna po, tawagan ko po si pick up point sir ah.
Ah, sige, sige, salamat. Okay, okay.
Sige po, salamat po sir. Hello po ma'am.
Yes, hello?
Ah ma'am, confirm ko lang po yung booking kung ano po yung kukunin.
Oo, ano to, shock to. Ah, uh, paabono ako ng two one.
Ah, opo, sinabi na po ni sir. Ah, sige po ma'am. On the way na po ako dyan, five minutes.
Okay, ingat.
Salamat po. Good morning ma'am. Ako po yung rider. Mag-aabono po ako ng two one, no?
Opo.
Ito po ma'am, oh.
Kaya ma'am, picturean ko lang, ma'am, ah. One, two, three. Okay po, salamat po.
Kaya pakiingatan na lang, sir, ha.
Wala kayong plastic, ma'am.
Wala akong malaki eh.
Sige po, okay lang po. Tape na lang natin.
Ingatan na lang, ha.
Salamat po.
Salamat.
Unattended or out of coverage area. Please try your call later. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later.
Hello, ma'am.
Hello? Yes, hello?
Ma'am, hindi ko po makontak si, ano eh, si drop off.
Hindi mo makontak? Ah, dalawa yung binigay kong contact number sa'yo. Tinawagan mo ba pareho?
Opo, ma'am. Saka po, hindi po siya kilala rito sa lugar dito, ma'am.
Ah, sige, sige, ano, ako ang ko-contact. Balikan kita kung anong, ano, kung natawagan ko siya o hindi. Update kita, natawagan ko muna yung ah, drop off.
Ah, sige po, ma'am. Hintayin ko po yung tawag niya, ma'am.
Okay, sige.
Salamat po. Hello, ma'am.
Hello?
Nakontak niyo na po.
Naku, hindi pa nga eh. Hindi ko din siya makontak eh. Tinawagan ko na din parehas yung contact number na binigay niya eh. Tinext ko din, hindi din nagre-reply.
Paano po kaya yun, ma'am? Paano po kaya yun?
Ah, paano nga ba gagawin natin dyan? Ah, siguro ano, punta ka muna dito sa shop habang tinatawagan ko yung ano, yung drop off para makausap natin pareho.
Ah, sige po, ma'am. Pupunta po ako dyan.
Okay.
Balik po ulit ako. Salamat po.
So hindi matulungin, ang pinakita natin ngayon ay kung tawagin natin, uh, commission scam. Ito ang isa sa pinakamahirap i-track kung legit ba o hindi. Bakit? Kasi dito legit yung seller. Ang mangyayari, uh, hindi niya malalaman kung scammer yung kanyang kausap. Yung rider din walang kasalanan dahil hindi rin niya malaman kung scammer yung kausap. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano natin maiiwasan yung ganitong klase ng scam. Ma'am, ako yung rider, uh, abono ako ng two thousand one hundred.
Opo.
Oh, yan. Ito ma'am. Ma'am, picturean ko lang ha. Yan. Ma'am, confirm ko lang ah, ito bang, saan nyo nakuha yung ano nyo, yung uh, bumili nito?
Ano, may tumawag lang sa akin kasi nag-post ako sa Facebook ng mga paninda ko ditong item.
Oo.
Tapos tumawag siya. Sabi niya, nakita niya yung post ko, tapos ah, gusto niya mag-reseller.
Ah, ibig sabihin ma'am, reseller nyo yung nakabenta nito.
Mm-mm.
Ito po ba ma'am, pagdating ko doon eh, may sisendan kayo ng GCash?
Oo, yung reseller.
Ah, ganito gawin nyo ma'am, kasi uso yung gantong scam. Eh, pagdating ko na lang doon, at saka nyo isend pagka yung naibigay ko na yung item.
Ah, okay.
Ah, huwag muna kayo magsesend hanggat di ako nag-go signal sa inyo na uh, okay na, na i-deliver ko na yung item. Kasi ito yung usong scam ngayon.
Kahit tumawag sa akin yung reseller ko.
O kahit tumawag sa yung reseller, wag, wag, wag na wag ka magsisend. Ang gagawin mo, ako yung hihintayin mo para mag-send ka ng GCash sa kanya kung legit to. Kasi ito yung usong scam ngayon.
So, bali magiging kaliwaan through ano,
O kaliwaan, wag ka magsisend ng GCash sa kanya, nag-abono ako sa'yo, wag ka magsisend ng GCash sa kanya hanggat hindi ako nagsasabi sa'yo na mag-send ka, ma'am, na i-deliver ko na.
hanggat hindi niya na-receive. Ah, okay.
So ayun, di matulungin, sa eksenang yon, uh, sasabihan nyo yung seller na uh, ganun yung mangyayari. Pagdating nyo doon, ibigay nyo na, parang kaliwaan yung mangyayari. Pagdating nyo doon, ibigay nyo na, tsaka kayo magsesend yung seller. At least yun, maiiwasan natin yung pagka-scam ng seller at tayo. Ang makukuha lang sa atin, abala, eh, mabait naman si seller, baka bayaran sa atin yung uh, two-way natin, yung balikan. At least hindi siya na-scam ng isang libo or one thousand plus. Ganun lang kasimple yung gagawin ng rider. Tatanungin mo, kada pick up mo, kahit anong item yan, tatanungin mo kung ano yung uh, customer niya, kung nagre-reseller, nangungumisyon lang sa kanya, kung tipong pagdating mo doon sa drop-off, eh, magsesend ng GCash. Yun yung pinakatatanungin nyo. Pwede ring mangyari, maging matalino yung seller. Ganito naman yung gagawin ng seller para hindi ma-scam silang dalawa. Para kung sa ano, abala lang yung mangyari, kasi ano yan eh, wala namang kasalanan yung rider talaga.
Oo.
Walang kasalanan yung rider, kumuha lang yung rider eh. Kasi yun yung tunay na nangyayari, ang binibigay lang ng seller kung magkano yung natirang pera sa kanya kasi akala niya lugi siya. Pero ang totoo, walang kasalanan si rider. Hindi rin alam ni seller. Kaya ito, gusto nating i-highlights ngayon na ganito yung dapat nyong gawin. Yun, yung rider yung mautak doon na tinanong niya yung seller. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano magiging mautak naman, kung ma- paano magiging matalino yung seller sa ganitong strategy ng pang-scam. Ako yung rider, uh, abono ako two thousand one hundred. Ito po. Picture ko lang, ma'am.
Sige.
Okay na, ma'am. Deliver ko na po.
Ay, oh, sir, ganito gawin mo ha, para sure tayo doon sa bayad natin kasi may reseller ako eh. Pagdating mo doon sa drop-off at nandun siya, na-contact mo, ah, tawagan mo ako agad para makapag-send ako sa kanya ng GCash kasi nanghihingi siya ng ano eh. Alam mo naman, pag reseller, may komisyon.
Commission. Oo. Ah, ibig sabihin, ma'am, ah, pagdating ko doon, i-ano ko lang to, yung pag naibigay ko na at nakuha ko ng bayad, tsaka ako mag-message sa'yo, tatawag.
Para safe tayo. Oo, standby mo muna. Oo. Kailangan bayaran niya muna yan. Tapos kausapin mo din yung drop-off na gano'n ang naging sistema natin para makaiwas tayo doon sa mga scam.
Oo, sige po, ma'am. Ah, thank you po.
Okay, sige. Ingat ka.
Yun, ah, yung ano na yun, matalino yung seller. Ah, yun ang tunay na nangyayari. Kailangan maging matalino, kailangan mataas yung ano mo, yung pag-iisip mo. Kasi pera yung usapan dyan. Yan yung pinakamahirap alamin na scam. Kasi legit nga yung ano mo, yung pwesto, pero hindi mo alam, nangungumisyon lang pala. Karaniwan na ginagawa to sa cellphone, sa vape, yan. Hindi mo malalamang scam kung wala kang idea sa gantong ano, uh, commission scam. Kaya sana Eh, gawin natin yung ginawa ni seller na sinabihan niya yung rider na pagdating doon, at uh, tsaka siya magpapadala ng pera. Yung ginawa naman ni rider, uh, tinanong muna niya kung magpapadala siya ng GCash, wag muna dahil sa kanya magbabase. Yun, ganun lang yung gagawin natin para maiwasan natin yung gantong scam. So ayun, tumatulungin, uh, nandito tayo sa R J J B Moto Shop. Ito si Sir ang may-ari ng R B Motorack, yung pinamimigay natin na bracket para sa mga kapwa ko rider. Sana may natutunan kayo sa eksena namin. Uh, marami, maraming maraming salamat dito sa pwesto.
Ah, sa mga gustong bumili ng pyesa ng mga motor, special sa mga Mio, gulong, original parts, punta lang po kayo dito sa aming shop, R J J B. Tapos, ang location po natin ay kay Pombo, Santa Maria, Bulacan, Tibagan, zero nine one five, bago mag Brighton Street. Maraming, maraming salamat po.
Yon. Yon, maraming salamat sir sa pagpapahiram ng pwesto sa amin.
Thank you, walang problema.
Uh, salamat.
Pera,
<laughs> Yon, uh, ito yung mga kasama natin.
Ma'am Stripes Motovlog.
Ronit, Boss Bling City. Biyaherong Gala.
Yon. Ah, subscribe nyo R T W Purokos Team Matulungin uh, YouTube channel natin at papalo na rin sa ating Facebook page. Sana share nyo yung video na ginawa namin para maging aware yung mga tulad ni sir na seller na maging mautak sa gantong ano, scammer. At yung mga rider na katulad ko, ah, sana maging aware din kayo, maging malawak yung pag-iisip sa pag-abono, hindi lang ano, yung ingatan natin yung uh, pera ng ating customer. Kasi doon diyan tayo makakahanap ng malaking tip, diyan tayo makakapagbigay ng makakapagbigay sila sa atin ng tip pag iningatan natin yung pera nila. Yan, maraming salamat sa inyo, maraming salamat sa inyong panonood. Mag-ingat kayong lahat and God bless po.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong.